Hello everyone! Welcome to Hula Juan. Ang reading nito ay para sa mga Taurus in August twenty twenty-four. So, unahin natin ang general forecast, susundan ng career, relationships, and advice cards. So, welcome po kayong lahat dito sa Hula Juan. Uh, mga Taurus, uh, ang goal na ng channel nito ay magbigay ng gabay using light from above with loving intentions para may positive energies ang lahat. Kamusta ang mga Taurus? Um, okay, so simulan natin, no? General forecast muna tayo. Okay? Isa pa. Okay, so Taurus, Ace of Swords. You have the Temperance in reverse. You have the Nine of Wands reversed, Age of Page of Swords, and a King of Pentacles. Okay, Taurus. Ace of Swords, ang una mong energy. Uh, may sinisimulan ka bang bagong relationship or meron ka bang sinisimulan na bagong happiness or source of happiness or parang nagkakaroon ka ba ng bagong uh, emotional na, uh, na pinagdadaanan, no? Na pwedeng napakasaya, pwedeng napakabuti, okay? What is this, no? In the past, parang hindi mo mahanap yung balance mo eh, Taurus. Parang may ano ka, meron kang imbalance talaga. Parang hindi mo alam, ano bang mali sa akin, ano bang nangyayari, ganito, ganyan. So parang, what's, what, anong, ang pinapakita nito sa akin, parang mas bumubuti ka, no? You have the Nine of Wands in reverse. Um, ibig nito sabihin sa akin, parang, parang yung mga bagay na pinagdadaanan, parang hindi siya ganun ka-challenging. Or somehow parang natatanggal yung mga challenges or mas nakikita mo na sa sarili mo na parang, na parang kaya mo na. Yung ganon. Okay? Yung parang, parang hindi na siya ganon ka, parang bakit ganito, naninibago ko? Bakit ano nangyari? Guys, Taurus, let me know ha kung ito yung ganito yung nangyayari. Ang advice sa'yo is to be the Page of Swords. The Page of Swords is telling me na parang huwag kang matakot, confident ka lang. Kung sa mga ideas mo, sa mga gusto mong gawin, Gawin mo lang yung parang, sabihin mo lang kung ano yung naiisip mo. Huwag kang matakot na i-express yung sarili mo. Huwag kang matakot na i-express yung sarili mong mga kakayahan. Okay? Kasi kung kaya mo daw yun gawin, guys, Taurus, King of Pentacles, you can be very abundant. You can be this person na I'm so good na parang hindi ko na kailangan isipin kung ano yung dapat kong gawin because I'm this good. And this can give you monetary rewards. This can give you a lot of resources. A lot of people may come to you and na parang na marirealize mo sa sarili mo na, wow, pwede pala yung ganito. Okay? So, yan yung general forecast mo. Punta tayo sa iyong career or money. So, kung nakatulong sa inyo ang reading na ito, please subscribe, hit the like button if you are on YouTube, and follow. And follow kayo pag nasa Facebook kayo. Huwag niyo po kalimutan i-share ito sa mga kilala ninyo na kailangan ng reading. Maliit na bagay lang po ito to support this channel para puro blessings lang umikot sa buhay natin. First card, you have the Empress. Next, you have the Seven of Wands. Temperance. Justice card. Five of Swords. Okay. So, unang card, the Empress. Pagdating kasi sa work or pagdating sa paggawa uh, sa iyong career, no? Or when you're trying to do things pagdating sa trabaho mo, you have this Empress energy. Parang napaka... You are this person na parang pwedeng pagkatiwalaan, ah, uh, kaya mong maging uh, source of parang nurturing eh. Napaka, kumbaga, napaka, ano, napaka sarap mong kasama. Parang pagkakasama ka, parang feeling is parang, oh, okay lang ang lahat. Yun yung pakiramdam nito. Yun, yun yung pinibigay mo na feeling for other people. Especially pagka nakikita nilang nag, nag, uh, nagsasalita ka, you're trying to do things, ganyan. You have the Seven of Wands in the past. The Seven of Wands is telling me na somehow, ano ba, trapped ka ba? Or yung nagtatago ka ba? Parang in the past kasi hindi ka ganun ka, ka-confident siguro pagdating sa trabaho, no? Parang, lie low, ano muna ako, ayoko munang maggumalaw-galaw dyan, bahala kayo dyan, dito lang ako. Yun yung, yun yung pinapakita nito, no? Seven of Wands. You have the Temperance energy uh, in uh, August. So this is telling me na parang nahahanap mo yung balance mo, nahahanap mo yung um, Nahanap mo yung possibilities na kaya ko palang maging ganito, mas maganda pala pag ganito. Uh, nagkakaroon ng meaning yung mga ginagawa mo, Taurus. Uh, nakikita mo din na ano yung sakto lang at wag yung, hindi yung toxic at hindi yung ano. Kumbaga, pataas ang iyong ano energy. Kasi doon ka nakatutok and yun yung, yun yung kailangan mo ngayon. You have the Justice card in, uh, in your, uh, in your advice. So this is telling me na Taurus, kailangan mo maging pantay, kailangan mo maging fair, kailangan manatili na ikaw ay uh, umaayon sa kung ano man sa, kung, alam mo yun, kailangan mo mag-conf, uh, tawag doon, conform sa kung ano yung dapat na balanse at kung ano yung dapat tama at kung ano yung patas. Okay? You need to be this person. You have the Five of Swords as your potential uh, energy. Um, you need to be you need to be fair kasi kung hindi, magkakaroon ng problems, magkakaroon ng imbalances. So you need to be always uh, patas sa lahat ng bagay, okay? Kasi baka, baka pagka hindi ka naging masyadong uh, patas or naging fair sa ibang tao, baka may mga magalit, may mga, alam mo yon, magkaroon ng bagay na hindi magugustuhan ng ibang tao. Okay? So, punta na tayo sa relationships mo. Meron po tayong uh, ibang readings sa ating channel. So, panoorin nyo lang po yun kung hindi nyo pa yun napapanood. Okay? Relationships. King of Cups. You have the Prince Swords. You have the Ace of Wands. Potential energy. The advice is Eight Swords. And Four of Wands. Alright. Taurus, you have the King of Cups energy pagdating sa relationships mo. Alam mo yung intention mo, napakaayos eh. Napakaayos. Um, you just want, um, madami kang binabalanse pagdating sa relationships mo. Pero somehow kaya mo naman eh. It's just that parang minsan ang dami ngang naghahanap sa'yo, sa totoo lang. Parang hindi mo na alam kung paano mo ha- pag uh, aayusin ang schedule mo, ganyan. Pagdating sa relationships mo before, uh, I see you as somebody who is very um, confident. Hindi ka takot na express kung ano yung gusto mong sabihin. In August, when, yun yung sa past, no? Pa, but in, in August, Ace of Wands, May mga bagay na gusto ko na magagawa ka para sa ibang tao, para sa sarili mo. And this is inspiring creativity, inspiration. Uh, pwede din na may mga activities na bago kayong pwedeng gawin. And because yun yung uh, parte ka rito eh. Parang ito yung mag-e-enjoy ka with, with what you're trying to do with other people, no? Okay. Next is Ace of Swords. You need to realize, Taurus, na hindi lahat ay kailangan mong gawin. Hindi lahat kailangan mong gawin para sa ibang tao. Hindi dahil nakikita mo yung mali at nakikita mo yung solusyon at alam mo yung solusyon, hindi ibig sabihin na ikaw ang dapat kumilos. Okay? So you need to you know that. Kasi dun lang magkakaroon ng balanse. Kasi minsan, pagka masyado kang nangingialam, alam mo yung ano, pangilamero ka eh. <laughs> Taurus, diba? Nasa, masasabihan ka ng ganon. So, kailangan mong iwasan yon kasi may mga boundary din. Kumbaga may ano, kumbaga may, may mga kanya-kanya din yung mga tao. So, kung kaya mo yun gawin, guys, masaya. Ang happy lang ng iyong energy, ang happy lang ng people around you. Okay? Ganun lang siya. Okay? Mag-advice card sa tayo. Okay? Taurus? Meron po tayong twenty twenty-four forecast for your sign. Kung hindi nyo po yun napapanood, hanapin nyo lang yun sa videos. Yun ko yun, yun, yun po yung magiging gabay ninyo sa buong taon. Meron yan, guys, yung Taurus uh, uh, twenty twenty-four forecast. First is conscious consumer. You have the power to heal and help the world with your decision to buy only products and services that are ethical and environmentally friendly. As a conscious consumer, you choose to invest in fair trade and organic goods. You simply, you live simply, and you purchase only what that which is you needed. So, nagiging conscious ka din dapat para sa mundo. Uh, huwag kayong sobrang maaksayado, ganyan, kung ano lang yung kailangan mo, yun yung kukunin mo. Eh, kung ano yung kaya mo maging uh, mas environmentally friendly na mga, mga kailangan na pwede mong bilhin, kumbaga pipiliin mo lang, no? Okay? Siguro kailangan maging mong mas conscious ka sa mga kilal-, kilos mo. Okay? Next. Moonstone, mystery and intuition. So this is telling me na minsan, um, kailangan mong mag, kailangan mong pakiramdaman din yung sarili mo. Ano ba yung nararamdaman mo sa loob mo? Kailangan mong ipakinggan kung ano yung sinasabi ng kutob mo. Okay? Next card. And then this is your last card. Advice card.
Okay. I think dalawa ang kailangan mong card. Okay. Companionship. When you fully bless and embrace your aloneness, you're ready for the ones who are meant to be with you. May I welcome this solitude, knowing it will open the way for all healthy relationships. So minsan kung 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 uh, kailangan mong maging alone, ganyan, parang hayaan mo lang. Uh, uh, just be happy kung ano din, kung minsan na, mag, na nagiging, uh, tawag dito, nagiging, uh, nagkakaroon ka ng time na para mapag-isa, and that is when you will realize, may mga, may mga ma-realize ka dun, guys. And always be open na parang magkakaroon ka rin ng mga relationships na hinahanap mo, or minsan may mga bagay na parang uh, minamanifest mo, and yun yung magiging ikaw. Okay? Sanctuary. A sanctuary resides inside you no matter what is happening. This inner temple beckons you to enter. Take a deep breath, enter, and sit down on the throne of your own heart. Ayun nga eh, huwag kang matakot na, na have this moment for yourself. Kasi nga, pagka ginusto mo or pagka naging masaya ka, naging okay ka being on your own, doon nagkaroon, nagkakare, nagkakaroon ng uh, parang happiness ba sa sarili mo, and yun yung mag-open up for everything para sa'yo. Okay? So, yan ang forecast mo for this month. Subscribe on YouTube and follow Hula Juan on Facebook para every month may abangan kang sign for your, uh, <laughs> may abangan kang forecast for your sign. So always remember, sa lahat ng gagawin mong desisyon, dapat mabuti ang iyong intention. See you sa next reading.